Mga kahugot, ready na ba kayo kiligin ulit? Kasi spotted na naman ang ating ultimate love team na sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, at grabe, very boyfriend moves si Donny this time. Hindi lang siya sweet, kundi talagang gentleman sa bawat kilos. Kaya tara, sabay-sabay tayong makisilip sa mga ganap na ito na tiyak na magpapasmile at magpapa-hashtag sana all sa atin. Sa mundo ng showbiz, bihira na makakita ng isang tunay at natural na chemistry na hindi scripted, at iyon ang patuloy na ipinapakita ni Donny at Belle. Sa latest spotting na ikinagulat at ikinakilig ng DonBelle Nation, nakita si Donny na very hands-on at super maalaga kay Belle. Sa isang candid na video na kumakalat ngayon, makikita si Donny na bitbit ang mga gamit ni Belinda Mariano habang magkasama sila. Grabe, parang eksena sa isang romantic drama pero real life. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakatch sa camera si Donny na nagpapakita ng pagiging maalaga. Ilang beses na rin siyang nahuli ng fans na sinisigurado na safe si Belle sa mga crowd at events. Pero ngayon, ibang level ang care dahil hindi lang simpleng pagbukas ng pinto o pag-assist, kundi literal na pag-aalaga sa gamit ni Belle habang chill lang siya sa tabi. Trending agad ang hashtag na #DonBelleBitbitCare sa social media. Maraming fans ang nag-tweet na kung ganyan din ako alagaan, hindi na ako lalayo, at Donny setting the standard again. Sana all may Donny. Lalo pang tumindi ang kilig nang makita na relaxed at super happy si Belle habang nakatingin kay Donny. Parang sinasabi ng tingin niya na, ikaw lang sapat na. Marami ring netizens ang napansin na consistent si Donny sa pagiging gentleman at respectful kay Belle. Hindi lang siya basta leading man sa harap ng kamera, kundi totoong maalaga kahit walang nakatingin. Kaya naman patuloy ang suporta ng DonBelle fans dahil ramdam nila na genuine ang relasyon at friendship ng dalawa. Dagdag pa rito, nag-spark ng usapan ang closeness nila, lalo na't parehong busy sila sa projects, endorsements, at upcoming shows. Pero kahit gaano ka-hectic ang schedule, laging may time si Donny na iparamdam kay Belle na priority siya. Maraming nagsasabi na ito ang dahilan kung bakit blooming si Belle lately, kasi ramdam niya ang care at support ni Donny. Kaya mga kahugot, anong masasabi ninyo sa very boyfriend moves ni Donny? Sobrang nakakakilig, di ba? Kung gusto niyo pa ng mas maraming real-life updates at kilig moments ng DonBelle, don't forget to like, share, at mag-subscribe dito sa Pinoy Hugot TV. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming uploads. Dahil dito sa Pinoy Hugot TV, kami ang bahala sa daily dose ng kilig at good vibes ninyo.